Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari, tapat kailanman, hindi nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari, tapat kailanman, hindi nagbabago. Si Yahweh ang ating Diyos.
So, ayun po, magandang araw po sa ating lahat. Ayan. Ayan po, dako po tayo sa ating Word of God po para sa ating devotion. So, bago po tayo mag-start, kapag ka nagpi-pray po tayo, based sa mga napag-aralan na natin ng mga unang-unang, mga nakaraang lesson, may tatlong sagot si Lord sa mga prayer natin. Tama po? Sa Bible study, nile-lesson din natin to sa mga bina-Bible study natin eh. So, ano po yun? Una? Yes. Yes. Pangalawa, no. Pangatlo, wait. So, ngayon po, pag-aaralan po natin si Paul. Yan. So, nag-search kasi ako tungkol kay Paul kasi masyado siyang magaling eh, <laughs> na ano, apostle, parang ganon. Pero may isa po akong natuklasan sa kanya. Yan. So, ang title po ng devotion natin, yan. Kapag ang sagot ng Diyos ay not now or wait lang. So, basahin. Sige po, pray na lang po muna tayo. Tara po, let's pray. Lord, po nagpapasalamat po kami dahil today po, Lord God, may chance na makapag-aral na yung salita. Tulungan niyo po kami maintindihan ang message niyo po sa amin. At patuloy, Lord God, na makapag-focus pa rin po kami, Panginoon. Salamat po in Jesus' name. So, basahin po natin ng sabay-sabay yung Acts 16, ay verse 6 to 10. Yan po, sabay-sabay po tayo in 3, 2, 1.
Sapagkat ginawaran sila ng Espiritu Santo na mangaral sa lalawigan ng Asia, naglakbay sina Pablo sa lupain ng Phrygia at Galacia. Pagdating sa hangganan ng Mysia, papasok na sana sila sa Bithynia. Subalit hindi sila pinahintulutan ng Espiritu Santo. Kaya dumaan sila sa Mysia papunta sa Troas.
Nagkaroon si Pablo ng isang pangitain. Isang lalaking taga-Macedonia ang nakatayo at nakiusap sa kanya.
"Pumarito kayo sa Macedonia at
tulungan niyo kami." Pagkatapos ng pangitain nito, umayak agad kami sapagkat natiyak
namin na tinatawag ng Diyos upang ipangaral sa
Macedonia ang magandang balita.
So, ang konteksto po ng Word of God, ay, ng part na to po, si Pablo po, kasi po nasa missionary journey pa rin po siya. This time, kasama niya na po sila Silas tsaka si Timothy po, no? Pero, Since nga, on pair talaga si Paul mag-share ng Word of God eh, na lahat ng lugar, gusto niyang puntahan para ma-share yung Word of God. Pero, nakita po natin sa part na to, na pinigilan sila ng Banal na Espiritu. Hindi lang isa, kundi dalawang beses po sila pinigilan o hinarang ng Banal na Espiritu. So, ang ganda ng layunin nila Paul na, uy, Word of God na to ha. Word of God to, tas isi-share. Pero ang naging sagot ng Banal na Espiritu, wag dyan muna. Yung parang ganun. Pinigilan sila, hinarang sila, pinagbawalan sila. Ayun nga yung sabi, di ba? So, makikita na, mapapatanong tayo eh, bakit kaya hinadlangan ng Diyos yun? Eh, maganda naman yung layunin niya. Maganda naman, actually maganda naman talaga yung layunin nila Paul, di ba? Na i-share yung Word of God sa Asia. Ganon. Pero nakita natin kung bakit sila pinagbawalan, di ba? Ng dalawang beses. Nagkaroon pala si Paul, magkakaroon si Paul ng pangitain. So, ang sabi dito, kinakausap daw siya na pumarito kayo sa Macedonia at tulungan ninyo kami. So, makikita natin kung dumiretso pala sila Paul sa plano nila, kasi plano nila Paul, nasa Asia lang sila, sa Asia sila mag-share ng Word of God. Pero, ang plano pala ng Diyos sa kanila is dadalhin sila sa Europe. Kasi yung Macedonia kasi sa part ng Europe yun eh. So, ang layo ng pagitan. So, makikita natin, oh, ang galing ng na-redirect sila ng Lord. So, makikita natin na hindi pala porket maganda yung layunin natin, no? Ipupush na natin. Ipupush na ng Lord. Di ba po? So, ano po ba yung matututunan natin sa part na, actually, ayan nga lang po yun eh. Ilang verse lang yun eh. Pero, ano po yung mga matututunan natin dito? So, una po, yan. 1, 2, 3.
Hindi lahat ng mabuti ay tama na ngayon.
So, yes po, no? Na hindi po porket maganda at mabuti po yung hangarin, layunin natin, is tama na siya ngayon. Naalala ko sa mga ano, since nga medyo matagal na ako sa church, 9 years na kami, yan. May mga kwento na kapag ka magpapastor, parang may narinig ako na gusto niya magpastor, tapos titigil na lang daw siya sa pag-aaral. Tama naman yung layunin niya na gusto niya magpastor. Pero nakita natin na yung mga epekto kasi titigil ka sa pag-aaral, di ba? Hindi siya maganda. So makikita natin na hindi porket maganda yung layunin natin, ipupush na yun ng Lord.
Ano na siya, ano na siya ng Lord, tutuparin na yung parang ganon. Pero kasi sabi dito, oh, pabasa naman ng lahat in 3, 2, 1.
Hindi palagi sapat na maganda o mabuti ang layunin. Kailangan din ito ay tama sa paningin at oras ng Diyos.
Yun. Hindi palaging sapat na mabuti or maganda yung layunin natin. Kung gusto natin, o gusto ko maging missionary, background check tayo, di ba? Okay na ba ako? Stable na ba ako? Yung family ko, okay na ba? Yung parang ganon. Gusto ko to, Lord. Kasi alam ko, makakapagbigay to ng glory sa iyo eh. Di ba? Pero kapag ka tinanong ka, handa ka na ba? Di ba? Handa na ba yung mga tao nakapaligid sa iyo? So, lagi natin, ito yung pinakamaganda kila Paul eh, na na-discern nila yung gusto, yung plano ng Lord sa kanila. Kasi kung nag-go nga sila sa Asia, wala, hindi nila matutulungan yung Macedonia. So tayo rin, no, baka may gusto tayong gawin para kay Lord na ikaka-glorify naman niya. Pero ang tanong, tama na ba sa paningin ng Lord? At tama na ba yung oras para sa Lord? So, evaluate natin yung sarili natin. Pangalawang matututunan natin dito, pabasa naman in 3, 2, 1.
Ang hindi ng Diyos ay minsan sandali lang.
Yun. Kapag nagpe-pray po tayo, madalas o minsan po, yung mga no ni Jesus or ng Lord, minsan sandali lang. So, hindi ibig sabihin na ang no po niya is ayaw niya talaga. Baka may pinapagawa pa siya sa'yo. Baka may tinuturo pa siya sa'yo. Baka hinahanda pa niya yung pamilya mo. Baka hinahanda pa niya yung financial mo. Di ba po? So, try natin itanong kay Lord, Lord, yung no mo ba sandali lang or no talaga? So, kailangan po natin ma-discern or maintindihan kung ano ba yung gustong ipagawa sa atin ng Lord. Kasi, again, hindi porket gusto natin at ikaka-glorify ng Lord, baka pinagbabawalan ka pa rin. Parang ganun. So, tanungin natin si Lord. Pangatlo po, tatlong aral lang to. Pabasa naman po in 3, 2, 1.
Mas alam ng Diyos kung saan mas kailangan ng presensya niya.
Yun. So, may mga pagkakataon po na kahit gusto po natin gawin yung isang bagay, kita ng Lord na hindi ka dyan. Dito ka sa mas, kasi sabi nga, alam niya kung saan tayo mas magagamit, kung saan tayo mas mapapakinabangan. Hindi yung gusto natin, Lord, dito ko gusto eh. Alam ko makaka-glorify ito sa'yo. Pero again, si Lord pa rin nakakaalam. Kasi sabi dito, yan, pabasa naman po in 3, 2, 1.
God doesn't just
Sends us where we're needed most. So, lagit-lagi, hindi yung gusto natin, pero kung saan tayo mas kailangan, doon tayo dadalhin ng Lord. Minsan mahirap tanggapin, oo, na Lord, kunyari sa teacher, yan, di ba? Lord, nagtuturo naman ako, nakaka-glorify naman to sa'yo, ito naman yung tawag mo sa akin. Pero naintindihan ni Tinay, <laughs> yan, si Tinay, na hindi naman talaga siya sa private, di ba? Hindi naman talaga sa private siya ilalagay na Lord. Kasi mas naintindihan niya in spirit, na sa public siya ilalagay ng Lord. Pero alam naman natin na yung pagti-teacher, purpose sa kanya yon, di ba? Kasi kinonfirm yun sa kanya. Pero ayun nga, doon siya mas nakita ng Lord na kailangan siya. Di ba? Ang ganda, ang galing, medyo mahirap intindihin, medyo mahirap, lalo na kung hindi mo, walang malinaw na picture na pinapagawa sa'yo si Lord. Pero ang galing din ni Paul, kung paano hindi sila sumunod, kung paano sila sumunod na hindi muna tumuloy sa Asia. 'Di ba? Kahit wala silang nabivision, ano ba nangyayari? 'Di ba? Pero again, lagit-laging alam ni Lord kung saan tayo dapat. So, tatlo lang yon, tatlo lang yung lesson. Pero paano po ba natin mai-apply yung lesson na yon? Una, ayun po. Yan, paano tayo tutugon kapag tila pinipigilan ng Diyos ang ating mabuting plano? Again, mabuti naman talaga siya eh. Pero baka wrong timing lang, ganun, baka ano lang. So, una po, yan. Pabasa naman po in 3, 2, 1.
Huwag magtampo sa Diyos, magtiwala pa rin.
Yun. Huwag po tayo ma-offend kay Lord kapag ka sinabi niya, oh, huwag ka muna dyan. Oh, wait lang. Hindi pa yan. So, again, isa sa mga, madaling maging response ng isang tao kapag ka pinagbawalan siya, di ba po, magalit, magtanong, mag-question, di ba po? Pero ang sabi po rito, subukan natin at piliin natin na huwag magtampo kay Lord. Kahit napakatagal na, kahit napakahirap na ng proseso, yan, magtiwala pa rin po tayo. Subukan natin at piliin natin magtiwala pa rin sa Kanya. Ayun po yung unang application natin sa pagtugon kapag tila pinipigilan tayo ng Diyos sa mabuting layunin natin, mabuting plano natin. Pangalawa po, babasa naman in 3, 2, 1.
Ipaalala sa sarili, timing ng Diyos ang mas importante kaysa sa sarili.
So yes po, hindi po timeline natin ang masusunod. Kahit may plano tayo, kahit naka-journal pa yan, kahit naka-tarpaulin pa yan, lagit-laging yung timing pa rin or timeline pa rin ng Diyos ang masusunod sa atin. So nasa atin po kung paano natin siya mai-apply, masusunod. Medyo mahirap po kasi lalo na kapag ka-OC po yung isang tao, no? Na, Lord, ito yung gusto ko eh. Ito na yung nakaplano, ito na yung mga dapat kong gawin eh. Pero sabi na, uy, wait lang, hindi yan. Di ba, sa mga tendency kapag OC, ano ka, person ka, maiinis ka, bulabog na lahat ng ano mo, schedule mo. Pero again, nagpaplano tayo, pero lagi-lagi plano pa rin ng Diyos. Ang sanang masunod natin. Ayun po yung una. Paalala po natin na timing pa rin ng Diyos. Okay po. Kahit na-envision na natin, oh, ang perfect. Perfect na yung mga magaganap sa mga susunod na araw. Perfect na lahat. Di ba? Baka sabi na, wait lang, hindi pa yan yun. Next naman, pangatlo. 1, 2, 3, pabasa naman po. In 3, 2, 1.
Maging bukas sa redirection.
Yes po. Baka po, yan nga po, sa mga prayer po natin. Yan. Akala natin ito na. Pero ang galing nga nung kala Paul eh. Kasi na-redirect sila and maraming soul yung na-win nila sa Europe. And nakita natin yung bunga nun ng pagsunod nila kasi may mga soul na na-win. Paano kung sumunod sila doon? E di marami ang soul na nawala. Di ba? And same lang din po sa atin, no? Baka po nakakaranas na tayo ng redirection or makakaranas pa lang po tayo. Yan po. Maging bukas po tayo sa kung ano po yung pwedeng gawin ng Lord. Kasi again, mas maganda pa rin po at mas malaki pa rin po yung plano ng Lord kaysa sa plano natin. Kasi hindi nga natin nakikita, hindi nga natin abot yung isip niya, hindi nga natin abot kung paano siya, di ba, kung paano niya tayo tingnan. Kaya, ayun po, maging bukas tayo sa redirection ng Diyos sa buhay po natin. Kasi sabi po rito, yan, pabasa naman po in 3, 2, 1.
Pagsunod sa Banal na Espiritu ay hindi laging komportable,
Pero laging tama. Yes na yes po. Kapag ka-comfortable na po tayo, no, isa sa mga tendency na pwedeng mangyari sa atin is, syempre, lusubin tayo ng kaaway. Kasi ano na tayo eh. Di ba po kapag sa sopa, nakahiga ka, nakaano ka, onting oras lang, onting minuto lang, nakakatulog ka. Ganun po kasi kapag komportable ka na sa isang bagay, medyo nagiging vulnerable ka. Parang ganun po. Kaya po, ang sabi nga dito eh, yung pagsunod sa banal na Espiritu o sa Lord, madalas po siyang hindi komportable. And it's okay kapag nararamdaman mo yun na, oh, hindi ako komportable dito sa pinapagawa ng Lord. Pero itanim natin sa isip natin at puso natin na yung pagsunod natin, laging tama.
Kapag sa Banal na Espiritu. So, yun lang po yung ano natin, yung topic natin. Kung si Paul nga po, nakaranas na ng gano'n, na isa sa mga tinitingala na apostol, na po, isa sa mga talagang great man sa Bible, di ba, na nag-share ng Word of God, nagpakalat, pinigilan, di ba, pinagbawalan ng Banal na Espiritu. Tayo pa po kaya, na normal na tao lang. So, kung mararanasan po natin to, yan po, maging si Paul tayo, na handang sumunod kahit hindi natin nakikita. Yun lang po. Tara po, let's pray. Lord, salamat po sa message niyo po sa amin today, Panginoon. Tulungan niyo po kami na sumunod po sa Banal na Espiritu. Marinig po ang iyong tinig, Panginoon. Makita po, Panginoon, ang iyong plano po, Panginoon, sa bawat araw po at bawat desisyon po sa buhay po na meron kami, Lord God. Lord, tulungan niyo po kami na hindi maligaw, Panginoon. At kung maligaw po kami, Lord God, mas magkaroon kami ng heart, Panginoon, na sumunod po sa iyo, Panginoon. At Lord God, mai-apply po namin sa bawat araw po yung mga napakinggan po namin, Lord God. At ikaw pa rin po, Panginoon, yung unang mapangiti at unang maparangalan po namin sa bawat desisyon po namin, Panginoon. And sa bawat season po ng buhay po namin, Panginoon, sa iyo po kami mag-focus po. Salamat po in Jesus' name. Amen.
Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari.